The Black Pearl Ship mula sa sikat na Pirate of the Caribbean, Fire Dragon mula sa isang anime series, at Agila. Ilan lamang yan sa pumukaw ng atensyon ni Tatay Edgar sa isang mall sa Baguio City.
Uh, nagpapahinga habang nag-aantay ng sundo. Kaya napadaan ako dito, nakita ko, very good. Maganda itong craft. Ba, eh, ma-creative, maano siya. Magaling yung gumawa.
Ang tao sa likod ng mga obrang ito, ang tubong Lagawe Ifugao na si Kelvy. Anya, nito lamang buwan ng Abril nang madiskubre niya ang obra na kung tawagin ay metal art. At dahil lumaki siya sa pamilya ng welders at mekaniko, naisipan niyang simulan din ito.
Ah, parang nag-start lang ako talaga nung nakakita ko sa Facebook kasi sa abroad marami 'to, eh. So, na-curious ako kasi ma- may mga scrap metals ako tapos sabi ko, kaya ko din naman yun. Nung gumawa naman ako, yun na nga may may maraming naka-appreciate tapos sabi, "Tuloy mo lang yan kasi paganda ng pagandang ginagawa ko."
Metikuloso ang pagkakabit ng bawat pyesa na mula pa sa mga patapon na parte ng mga sasakyan na binibili pa niya sa mga junk shop. Inaabot ng isang buwan ang pagpoproseso nito.
Yung maproseso is yung linis niya kasi galing junk shop, makalawang, puno ng langis, grasa, at basta tiis-tiis lang.
Sa ngayon, ang mga bakal na tila kinalawang na at patapon, kapag naging obra, na ibebenta niya ng five hundred pesos hanggang sixty-five thousand pesos, depende sa klase, disenyo at laki. Ang kanyang exhibit sa mall na ito sa Baguio ay nagsimula ngayong araw at mananatili rito hanggang ikadalawamput walo ng Nobyembre.
Hindi, nagdadamo ba? Yung sumasaktong nag-isip na.
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.